Siya na nga.
Sa isang lahi din ng Indian.
Alam mo kasi, hindi ko rin kasi siya kilala masyado kasi nga ako. Sasabihin ko sa'yo, nanggaling ako sa maralitang pamilya at ang pamilya ko pinatay ng hari. Kaya ako'y gumanti lamang at pinatay ko rin siya. Ganun kasimple ang nangyari. Kaya ako'y walang alam sa mga usapin ng mga maharlika. Pero, simula na naging maharlika ako at nahawakan ang propesiya.
Sino ang may hawak ng apat na kalikasan?
May hawak ng apat na kalikasan.
Lagay mo dyan. Siya ba'y nakausap ko na at nakita ko na?
Ah, maaaring nakita mo na siya pero hindi mo pa siya nakakausap.
Sino ang lahi ng Indian na pumasok sa katawan ko upang kunin sa akin ang mga
Teka, sumusunod na ako sa pagtanong.
anong gusto mong usapan?
May koropa pa ka na eh.
May kuha, may kasay ku.
O, be,
Ano? Sabihin mo pa kung ano ang propesiya na mangyayari.
Ang ulit mo naman bata ka! Eh, teka.
Ano pa ang propesiya na mangyayari? Na may sasabog sa kanluran o sa timog?
Ang pagbaha ng pinakamalaking parte ng karagatan.
Na doon magmumula ang isang ipo-ipo.
At ang ginagawa, ginagawang bilog, bilog na humihigop ng kahit anong bagay sa mundo.
Yun ay magagaling
Ayun ang pinakatatapos sa inyo at sa buong sangkatauhan.
ang isang ipo-ipong napakalaki at ang pagsabog ng bulkan sa kanluran manggagaling.
Ang alam ko, hindi ito ipo-ipo. Ito ay isang dimensyon na napupuno ng kawalan.
Ang tinutukoy mo ay sinatawag nilang black hole
Hmm. Hindi ko alam, pero siya ay humihigop ng maraming bagay.
sa isang ipo-ipo.
Maraming maraming bagay. Siya ang pinakamagiging masaklap na kapalaran ng lahat.
Ang, pa-
Kapag
ang pagpasok ng two thousand twelve, mag-uumpisa pagkatapos ng anibersaryo ng kamatayan ng aking ama at pagkatapos ng aking birthday.
akin,
Pagtapos ng aking kaarawan, doon pala magsisimula ang dilubyo na sinasabi mo.
hindi pa doon. Kaarawan ng anak mo, anak mong panggitna.
Isang taon mula ngayon, kaarawan ng anak kong panggitna.
Anong pangalan ng aking anak na panggitna?
Ulan ba ang tawag sa kanya? Pero siya ay tinatawag ng mga kaibigan at narinig ko kanina may nagsabi ng Reyna. Maaari ba o yun ba ang tamang pangalan niya?
Rainier. Pinangalanan siyang Rainier. Dahil siya galing sa pag-ulan.
Sa kanyang kapanganakan, doon magaganap ang unang signos ng propesiya.
Ang aking anak na isa, kilala mo?
Ang maliit na makulit.
Kilala mo ang pangalan niya?
Ha! Ang pangalan niya.
Anong taglay niyang lakas?
Aha! Ayun ay hindi ko pa alam at sinusubukan ko pa siya. Pero ang anak mo ito, malaki.
Tingin mo,
Malaking kapangyarihan ang naipasa mo sa kanya. Siya ay magiging magaling na tagapagmana ng lahi. At siya. Paano? Tapusin mo na ang huling propesiya at sasabihin ko na lahat ng kailangan mo malaman.
ngunit tayo magkikita pa muli.
Hindi ko masasabi yan.
Pupuntahan kita sa lugar mo kung ika'y hindi magpapakita sa akin. Ako mismo ang bibisita sa'yo kung hindi ka pupunta sa akin.
Sige, sige. Pero itanong mo sa batang to kung papayag siya.
Papayag yan pag sinabi ko.
Sigurado na natin. Kasi napilitan ang pagkuha ko sa katawan niya. Buti naman at marunong siyang makinig.
Papayag yan.
Maunawain siyang bata.
Ang aking anak ay makikilala mo sa susunod natin pag-uusap.
Ang panggitnang anak mo ang gusto kong makilala.
Hindi ko kayang gawin at hindi ko mapangako dahil siya ay hawak kanyang ina.
Aha! Ang ina niya!
Ang, ang kanyang, ang kanyang ina ay nahahawakan ng malakas na demonyo na ang may dala ang kanyang karahan ng kamay na babae.
Ha! Narinig mo. Ayos yung salitang tinuro mo.